Hello, brother and sister. So ipakita ko sa inyo kung saan ako sumasamba sa araw ng Sabat. So ito pala yung Gao Church sa Commonwealth. Ito ay malapit lang sa DSWD, malapit sa Congress, sa Batasan Hills. So itong simbahan na to ay part na siya ng Commonwealth. So sa mga kapwa ko Seventh-day Adventist na naghanap ng simbahan, mayroon tayo ditong simbahan dito sa Commonwealth, malapit sa Congress, malapit sa DSWD. Ito naman, tumayo na si brother para sa ating leksyon. Ang kagandahan lang dito ay by group sila. So sa naghanap ng simbahan sa Seventh-day Adventist, mayroon tayo dito sa Commonwealth, malapit sa Congress, malapit sa DSWD. So kinabukasan, araw ng linggo, so hanap buhay na naman tayo. So nakarating ako dito sa Diliman, dito sa FEU Diliman. So nagandahan ako sa school nila. Maraming halaman nakapaligid, maraming mga puno. So ito pala yung school ng FEU sa Diliman. So mayroon tayong pinuntahan dito, part sa hanap buhay natin. At ito naman, pagdating sa bahay, ako na naman nagbantay sa tindahan. At sabay relax, tanggal ang pagod. Ganito lang talaga yung pang-araw-araw na sitwasyon ko. After sa labas, hanap buhay, dito naman sa tindahan. After maka-relax, so gumagawa naman ako ng video para may ma-upload tayo sa page. Marami ngayon ang paniwala na si Kristo ay hindi Diyos. Ngunit kung ating pag-aralan ang Biblia, ang mga apostol tinawag na Diyos ang ating Panginoong Hesus Kristo, gaya kay Apostol Juan. Sa 1 Juan 5:20, tinawag ni Apostol Juan na tunay na Diyos ang ating Panginoong Hesus. At mayroon ding mga paniwala ngayon na hindi na kailangan sundin ang araw ng Sabat sa panahon ng Kristiyano. Ngunit kung ating pag-aralan ang Biblia, ang unang mga Kristiyano ay nangingili ng Sabat. Ating mabasa sa Gawa 13 verse 42.
Halos buong lungsod nangingili ng Sabat, sapagkat ang kaligtasan ay